So dito pala mga kabakyard, nakita nyo to mga kabakyard, yan yung dulo ng pitso, kanto ng dulo ng pitso. So ipapantay lang natin yan mga kabakyard hanggang dito. Nandito kasi malaman ito sa area na to. Dito natin ito ituturok sa malaman yan. Dito mga kabakyard oh. Iwasan lang din natin na may tatamaan na ugat. So ito yung stag natin mga kabakyard. Ayan. Napakaganda mga kabakyard oh. Yung ating stag. Ito yung mga kabakyard, bibigyan din natin ng B-complex ito mga kabakyard para gumanda yung katawan nito. Ayan. So hello mga kabakyard, welcome po muli dito sa ating channel, ano? Ngayon mga kabakyard, magbibigay lang tayo ng vitamin B complex sa ating mga alagang manok. Uunahin natin mga kabakyard yung ating mga cockerels. Lapit-lapit mo nga dito ah. So yung inject natin ngayon mga kabakyard, ire. Yan, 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 ito mga kabakyard ang ating bibigyan ngayon ng vitamin B complex. Maliliit po yan. Yung ating ringgilya, ito mga kabakyard, you know, tips ko sa inyo mga kabakyard, para safe ang inyong pag... Sa akin kasi mga kabakyard, sanay na ako kaya naiingatan ko naman mga kabakyard na hindi madamage yung kanilang pitso. So para sure kayo mga kabakyard din, oh, na hindi talaga madamage yung pitso nila. Ito mga kabakyard, nakikita nyo to. Ayan. Ito mga kabakyard, gugupitin nyo to ng gunting. Ito mga kabakyard hanggang dito. Ayan. Para safe na po yan. Ang labas niyan mga kabakyard, nakaganyan oh. So kaunti lang yung karayom na lalabas. Safe na yon mga kabakyard para i-inject natin sa mga baby stag. Pero sa akin mga kabakyard, dahil sanay na ako, hindi ko nagugupitin to mga kabakyard, you know. Itatansyahin ko na lang ito mga kabakyard na bumaon dun sa kanilang mismong pitso mga kabakyard. Ayan. So ang ibibigay natin sa kanila ngayon mga kabakyard na ano ay 0.2 mga kabakyard, no? 0.2 cc. So bali ikakarga natin dito mga kabakyard 0.6 kasi tatlo yun sila. So tag 0.2 cc sila mga kabakyard. Yan. So ilalagay na natin dito yan. So ito na mga kabakyard, you know.
So yan mga kabakyard, no, na may mga hangin. So pitik-pitikin na natin mga kabakyard. Pag ganyan, yung hangin nandito na sa dulo mga kabakyard. Ayan. Siyempre may kasamang gamot pa yan mga kabakyard, sayang din. Kaya dito natin yan ipipisi. Ayun. Ngayon, tatansyahin natin hanggang 0.6. Ayun mga kabakyard. Ayan, 0.6 na mga kabakyard. So pwede na ito mga kabakyard. Bali tag 0.2 sila. Tatlo mga kabakyard. Ayan. Ayun. So kukunin lang natin itong isa mga kabakyard. At i-inject natin. So ito yung una mga kabakyard na bibigyan natin. Yan. Sa sinasabi ko sa inyo mga kabakyard din, no, kung hindi kayo sanay na gumamit ng mahaba na ringgilya, so yung takip mga kabakyard, ito, yung ulit ko mga kabakyard, ito mga kabakyard, yung takip ay puputulan nyo lang po mga kabakyard hanggang dito. Yan, pag naputol na po yan, tatakip nyo ulit doon sa syringe bago nyo gamitin mga kabakyard, no. Yung dulo lang po ng karayom, yun yung gagamitin niyo. Eh, sa akin kasi sanay na ako, kaya tinatansya ko na lang mga kabakyard. Yan. So, ito yan mga kabakyard, magbibigay na tayo ng vitamin B complex sa ating baby stag. So dito pala mga kabakyard, nakita nyo to mga kabakyard, yan yung dulo ng pitso, kanto ng dulo ng pitso. So ipapantay lang natin yan mga kabakyard hanggang dito. Nandito kasi malaman ito sa area na to. Dito natin ito ituturok sa malaman yan. Dito mga kabakyard, oh. Iwasan lang din natin na may tatamaan na ugat. Yan. Ayun. So, 0.2 lang mga kabakyard yung ating ibibigay. Ayun. So, yun mga kabakyard, bago gaganon-ganon nila natin mga kabakyard para kumalat kaagad yung gamot. Kumalat kaagad yung vitamins. Ayan. Bago sa mga kabakyard, nabibigyan na natin mga kabakyard ng vitamin B complex yung ating baby stag. So, papagalain ko na to ulit ng mga kabakyard, you know? Ayan. Bago sunod naman natin mga kabakyard, yung isa. Pero isa mga kabakyard, you know, medyo malaki-laki itong isa na to. Ayan. Straight comb.
Ayan. So same procedure mga kabakyard din, no, sa kanto ng pitso. Itapat lang natin yung mga kabakyard, itaas-taas lang natin ng konti. Nandito po, malaman po ito sa area na to. So iiwasan lang natin yung tatamaan yung ano, ugat. Point 2 ulit mga kabakyard. Ayun. Ayan, so nabigyan na natin mga kabakyard ng ano, vitamin B complex ito. So pagagalain na natin uli. Ayan. Bago rin mga kabakyard, yung ating ano, babae nag-iisa. Ayun. Ay mga kabakyard, oh, ang ganda nito mga kabakyard. Gawin natin itong inahin to sa ano, mga darating na buwan. Ay, inahinin natin ito at napakaganda nito mga kabakyard. Napakainam din ito. Ito na yung straight na roundhead natin mga kabakyard. Ayun. So same procedure ulit mga kabakyard. Sa kanto, yan, kapain lang po natin rin kanto. Bago tuturok natin. So ito mga kabakyard, oh, point 2. Sasagad na natin ito. Napakalambot pa ng balat mga kabakyard. Yung ating ano, baby pullets. So, ayan, napakalusog nito mga kabakyard, oh. Hindi pa ito nagkakasipon itong ano na to. Ayan. So pagkagalain lang natin ulit mga kabakyard. Yan. Sunod na bibigyan natin mga kabakyard yung gold naman na ano, na baby stag, na stag. Ayun. So, ibibigay naman natin doon 0.5. 0.5 naman ibibigay natin doon. Kapag yung hangin nandiyan sa taas, kagaya kanina, so ibabalik natin. Pinasobrahan natin ng konti yung mga kabakyard kasi nga ibabalik natin dito yan kasi sayang, mahal pa naman. Yan, pag tumama na sa 0.5, saka natin tanggalin mga kabakyard. Ayan o, 0.5. Yan. Para ito mga kabakyard dun sa ating stag. Yan. So ito yung stag natin mga kabakyard. Ayan. Napakaganda mga kabakyard, oh. Yung ating stag. Ito yung mga kabakyard, bibigyan din natin ng B-complex ito mga kabakyard para gumanda yung katawan nito. Yan.
So same procedure mga kabakyard, you know. Dito ulit tayo sa may kanto ng pitso. Tapos iiwasan natin tumama sa ugat. Bago ibibigay natin sa kanya mga kabakyard ay 0.5, yan o. Yan. Ayun. So ayun mga kabakyard, nabigyan na natin ng B-complex yung ating stag. So pwede na ito mga kabakyard, pagalain na naman natin uli. Ayan. Hindi ko to tinatangkal mga kabakyard na pinapagala ko. Ayan. Ayan. Ito eh. Tubig. So iri naman mga kabakyard, yung ating stag mga kabakyard, bibigyan rin natin yun, no? So ito yung B-complex. 0.5 po ibibigay natin mga kabakyard na ano, injectable vitamins. Ito, gaya ng dati mga kabakyard, no, dito sa may kanto ng pitso. So dito natin banda bibigyan, so itaas-taas lang natin ng kaunti. Bago pa slant mga kabakyard yung ating ano, bigay. Ayan. Titira natin mga kabakyard ng 0.2 kasi nga 0.7 yung kinarga natin. Ayan, para ito dun sa ating pang isa pang baby stag. So ayan mga kabakyard, no, nabigyan na natin siya ng vitamin B complex. So dyan na yan siya. Naabot pa ng ulan. Bago yung isa, sige. So ito yung mga kabakyard, yung ano, yung ating pinaparapol eh, no? Bibigyan natin ng vitamin B complex mga kabakyard. Ayan. 0.3 lang mga kabakyard ilalagay natin. Bibigay natin.
Ayun. Kaya mga kabakyard, nabigyan na natin ng vitamin B complex. So, healthy healthy na ito. Kung sino man ang maswerteng makakuha nito mga kabakyard. Ayan. Ating ulit. Bulhen. Ayan, bulhen. So ayan mga kabakyard, yung atin namang broodcock din eh. Yung ating bibigyan ng ano, tawag nito, yung B complex. Mga kabakyard, dire, bibigyan din po natin mga kabakyard, no, ng vitamin B complex. Ito naman mga kabakyard ay regular ko ito na bibigyan ng vitamin B complex, kaya kahit 0.3 lang ibibigay ko dito mga kabakyard. Regular naman ito mga kabakyard na bibigyan. So, ganun pa rin mga kabakyard, you know? Sa kanto ng pitso bago taas-taas lang natin ng konti. Ayun mga kabakyard, nabigyan na natin siya ng vitamin B complex. Ayun. Ayun. Yung mga kabakyard na, nabigyan na natin ng vitamin B complex yung ating broodcock. Ayan mga kabakyard. Napakagwapong broodcock natin mga kabakyard. Ayan. Bago yung ating bullhen naman mga kabakyard. Ere, 1 year and 5 months. So bibigyan din po natin mga kabakyard ng vitamin B complex. Yun. Point 3 din po mga kabakyard yung ating ibibigay, no. Ayun.
So yun lang mga kabakyard, you know, sinishare ko lang sa inyo yung aking pamamaraan sa pagbibigay ng vitamin B complex sa aking mga alagang manok mga kabakyard. So pag ako kasi nagbibigay mga kabakyard, lahat na po yun sila mga kabakyard, you know, maliliit hanggang sa malalaki. Sabay yun sila. So uulitin ko ito mga kabakyard, next month naman, February 14, no, kasi kada buwan po ako nagbibigay ng vitamin B complex sa aking mga alagang manok. So nagpapasalamat pa rin ako mga kabakyard, no, sa suporta niyo sa aking channel. At God bless po sa atin mga kabakyard, you know. Tuloy lang po tayo sa breeding at sana dumami pa yung aking mga alaga sa mga susunod na buwan o sa susunod na mga henerasyon mga kabakyard. Yun lang po, maraming salamat po.